Ayun po guys, magandang umaga po sa atin. Nandito tayo sa ating mga ka-dragon fruit kasi may pinapagawa ko ni Uncle para ready po sa planting sa akong passion fruit. Ah, kailangan na talaga i-transfer, baka pinunta, napunta lang ako dito para mag-guide si Uncle. Call muna to na to call ah. Mm, paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel and please watch this video guys. Thank you. Hi guys, magandang umaga po sa atin. A great day today guys. Nandito naman sa tayo sa ating mga farm sa atong dragon fruit kasi pumunta ako dito kasi may ipapagawa ako ni Uncle na trabaho na for planting my passion fruit variety na dito namin itatanim sa gilid ng mga dragon fruits. Kaya yun, hinintay ko muna si Uncle is naglinis muna ako dito bago dumating si Uncle.
Pa, asa Uncle Berto pa? Uncle Berto.
Kaya yun guys, kaya mas ma madali lang tumubo yung mga sagbot is kumbaga pa naglinis muna ako.
Oh.
Mm, kasi ngayon is gusto ko talagang itel si Uncle sa paggawa namin sa passion fruit para maitani-, matanim na namin guys. Kaya chillax-chillax muna ako dito. Ako munang nag-iibot ng mga sagbot nito. Naglilinis para maganda ang kalalabasan sa ating mga dragon fruit, walang sakit. Kaya yun, laban-laban lang tayo sa pagpa-farming. Uh, yan po guys, hinihintay ko si Uncle kasi matagal pa. Mm, may gagawin pa talaga si Uncle eh. Kaya yun, laban-laban lang po tayo sa pag sa pagbablog guys.
Nakay purok diya pa?
Kahit mahina man yung view, eh, at least may pang-upload tayo. Yan po guys, tuloy-tuloy lang kayo.
Hmm.
Dali ra siya na nag-askul ba? Dali ra siya na nag-aso. Kay pagka December.
Ulan-ulan ba ya?
Ha? Ulan-ulan ba day? Diri kol, ato bang? Ulan-ulan ba day kol?
Nang dali siya gi.
Dali ra siya na nubo.
Tambok ng kapayas o ngag-itihan.
Kali ba? Dagko na kol ba? Dagko na ba?
Hasta ning kamatayon no.
Aman. Di mabuhi man na kol.
Pagbutang is pagbutang
Pati dito, mabuhi man to. Kol, tanas kol. Mabuhi man to dito.
pagbutang sa
Sagdae lang kol kay mga buhi ra na sila kol. Wala pa man gud na naka-recover gud. Ato sa nang buwa. Siya buhaton karon ila di ako. Tanom.
dili kay mag stick taod stick
Ay speaking ka.
na na may kawayan dito og putol.
Ito ako.
Uh,
Ah, sige. Kol.
kinse ka bu kinse ka buok.
Ali kol. Mag-itin ako karong December ano. Kahit ako iti. Itihan ko na. Sada kay yuta kol ba? Dali ra sa mahamuloy ba? Dali ra siya mahamuloy. Dali po nung Yuli man imong anak kol. Yuli imong anak kol.
Wala man.
Si kato si kuan, laki. Ano tumuli bukid.
Domingo pa.
Ah. Nagpost manggod to.
Tapos likol. Kani siya ato na ni siya ipang labay-labay. Eh, bangon ta kapag hawan. Tara kayong yuta bay. Tara kayong yuta kul. Dili ko lang paabot to daniya. Eh, ready. Ready na to kung pananom. Ready ready na talaga. Bahog na eh. Likol. So, tara na kol. O, diba?